Lambot lang pala nito eh. Alam mo ah.
Ano? Ba't mo naman ginawa yun, Arman?
Anak, sinira mo mga bahay ng duwende.
Po?
Ano gagawin natin?
Napakalaking kasalanan ng ginawa ng anak mo. Kailangan niyong mag-alay para mapayapang mga ginulo niyang nilalang. Siguraduhin mong babalik si Arman kung saan sinira niya yung mga punso at maghihintay siya doon.
Ah, pumunta ako dito para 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 humingi ng tawad at at para na rin magbigay ng respeto sa inyo. Pasensya na. Pasensya na, hindi ko alam, hindi hindi ko sinasadya. Pasensya na kung nasira ko yung tahanan niyo. Sana sana mapatawad niyo pa ako. At sana rin, sana maging maki- maging magkaibigan na lang tayo. Ah, pasensya na ulit.